Ayan mga kapatid, bago ang lahat ay magbabati muna ako ng Assalamualaikum sa inyong lahat. Magandang araw, magandang buhay. Ay naku, magluluto na naman tayo mga kapatid. Ang lulutuin ko ay kushari. Kushari ang ating lulutuin. Yung pagkain ng Masri. Pero hindi na yung Masri rice yung gagamitin kong bigas. Yung ano na lang, basmati rice. So ito yung kushari mga kapatid. Yan yung kushari. 10 kilo pala yan. Ibabad ko. Kailangan nating ibabad muna bago natin lutuin para mabilis. Malambot na siya. Tapos ito naman yung rice natin. Basmati rice. Ayan. Tapos ayan naman yung ating sibuyas. Ito naman yung ating kamon. Meron din ako dito na noodles. Ayan. Tapos may ano rin dyan, ginger at saka bawang. At ito naman yung ating makaronya. Boiling macaroni. Lalagay natin dyan. At meron ding tomato sauce. Ayan, magpapasarap yan. At syempre, meron tayong onion flakes. Yan mga kapatid. So ayan, magsisimula na ako dahil na-prepare na lahat ng mga lulutuin ko. Ito na yung ginger at saka bawang. Kailangan yan magkulay brown yung ating pansit noodles. Tapos maglagay tayo ng magic stock para maging malasa yung ating kushari. Tapos ganito, magkukulay brown na yung ating pansit. Ilalagay na natin ang kushari. So, andito na yung ating kushari mga kapatid. Ang isunod natin dito ay bigas.
Tapos maglagay lang tayo ng kamun powder. Tapos ito yung ating kamun. Maglagay ito ng kamun. Para ito sa 150 pieces na top. 150 pieces top. Para gusto malaman ko yung ano niya, exact na ano niya, ganito yung ginagawa ko. Ayan. Ayan, pag tumayo na yan, okay na. So, ito naman yung dito natin paupuin yung kaldero pag matapos na siyang ano niya. Para hindi masunog. Ayan. I-check muna natin.
Oh, mashallah.
خلاص؟ شوية هذا.
Okay.
هذا ما في زين.
خلاص هذا
Emergency.
sorry, هذا fire هذا. Yan. OFW life. <laughs> Ganito na mga kapatid, ayan na. Hayaan na natin hanggang sa maluto, then close na natin ang apoy. So, ayan na mga kapatid, i-close na natin at ito na yung ating kushari. Kushari, mga kapatid. Kailangan pa natin baliktarin para makapaghalo. Bismillah. Mashallah. So, ayan, tamang-tama ang kanyang pagkaluto. Makikita niyo mga kapatid. Oh, sobrang ganda ng pagkaluto. Alhamdulillah, tamang-tama yung tubig niya. Yung sabaw na linagay ko. Ayan. So, ayan na yung aming dadalhin doon sa masjid, mga kapatid. Ayan, lalagyan ng macaroni. Ayan, lalagyan. Hindi pa naman kasi ito yung final. Doon pa sa masjid yung final na paglalagay namin. So, ayan, hanggang dito na lang mga kapatid. Tapos na kami magluto.